Matagos po, matagos. Tayo po ay daro sa bandang pinakadulo doon. Medyo malayo lang po ang spot. Ginigiling na po aray. Maganda po at mainit. Tapos ay diretso na itong dryer.
Ano? Ano, nakita mo na ba si Brian?
Abang na.
Ano sabi na, dala mo isa sa pawi.
Mabilis-bilis na pagdinin na, ano?
Kaya nga.
Ito pati habol sa dryer.
Pero may ginarit na di naman sa banog.
64 din eh. Dapat di maglalalayo.
Oo. Ah, eh, yun ang lagot.
Ano ka, lagot eh, hindi.
Ay.
Gitnaan dumali eh.
Kaya nung dalaw na yung dudubli ko stroke, kulang na kulang naman.
Nadali sa bato.
Naroon na, may isang bula estro doon.
Andun na yun.
Yun, 63 at 64, tibo.
Kinikilo na, Luzon. Luzon.
Oo.
Ay, kinikilo na.
Ay, diretso na po ang dryer.
Ah, pa-dryer na ah.
Diretso na po sa dryer.
Pero dami kayo.
63 at 64.
Tingnan po rin tali sa baka yun ay lagot.
63 hindi, tatay.
Hindi ba?
Diyan ka muna.
Naro po yung diretso ng dryer, oh. 6 na sako.
Abante.
Ay, yung inani natin doon na ano, isasalang na. Ay, kulang.
Ito doon hanggang alas 11 sila, kaya bahala na pati. Teka, teka, Mio. Ay, walang kwenta yung ano, oh. Nakamotor ka naman, nakasakay sa iyong motor. Ano ka, Arne? Ayos, magaling nga si Mio. Yari na po. Naka-14, 28 sako. 28 sako. Ayos na po, Maarning.
Oo, sige, salamat ah.
Salamat po. Oh, banayang kabuti ah, oh, laki.
Laki nga.
Nasa saging pa.
Ka ba? Kasi naginis ka.
Oh, oo, ito hala. Ayan po, inabot pa po tayo ng ulan. Ay may natira pang hakutin. Bali, ari po ay 6 na sako pero nakabiyahe na po. Yan. Yan ang ulan. Yan, lakas po ng ulan yan. Diyan po tayo nakasilong. Eh.
Yan po ay yung tracer. Tapos ari pa po yung apat na sako. 1, 2, 3, 4. Grabing lakas. Tayo po naman kung tatakbo sa kubo ay magsusulo itong magkakabayo. Ay mahirap pong magsakat sa kabayo, magsabit. Andun po kasi yung kubo yun. Oh. Yan. Basa, basa ho tayo. Buti po kamo, natapos agad natin ang ano, hanggang 11. Oh. 11 po ng umaga, inagapan po namin, maaraw po kanina. Pag po ganyang umulan, bilis bumaba ang presyo, bawas po agad yan ng piso. Kung ngayon ay 11 or 10, bawas po agad yan. Gawa ng naresiko, tapos ay hindi maibilad. Matik na po yan sa magpapalay.
Matagos po, matagos. Hari po ay ano nung thresher. Narinig po tayo sa loob. Dati nga po, pag yung sa malalayong area namin at wala naghakot, natutulog po kami sa ganito na lang. Oh. May mga dalang lutuan. Oh, yun po talagang nangyayari po sa amin, yung mga malalayong area po. Kaso po ngayon, yung malalayong area namin, yung iba, bakante na. Mas pinapriority namin itong malalapit. Nain na po yung magkakabayo. Yo. Kala ko may kasamang bata. Ano, diretso na. Diretso na.
Doon din ang dalawa na doon.
Ha?
Doon din yung dalawa doon.
Puyog. Bayain ha. Titimbakan na natin yun. Kaya mo na isabit yun mamaya, ano?
Oo.
Yung dalawang ano, para ako diretso sibat na rin. Atras at titimbakin. Ha?
Malulumlum. Ay, tika, tika, lalapit ko na. O, doon ka sa kabila. Ha? 64. Di na natin ano, sa bato, papatong.
Eh, ano to? Oo.
Ay, ikaw, oh. Ah, ay, kay tatay na chinilas na iwan, oh.
Dalhin mo.
<laughs> Walang dyan. Ay, kung hindi nakita, lipul. Doble size.
Oo.
64 at 66. Diyan. Ay, hiwalay na yung ano. Ito na. Timbakan na natin, Arisa.
Oo.
Ari po ay yung maliit at gawa na rin yung kahulihan na. Pero tatabunan uli at nang hindi naman kawawa. Op, op, op.
Tatanggal lang yung tali ng aking sa puti.
Kaya naman ay, inabot pa tayo eh, ano.
Kaya nga eh.
64 at 66. 51. Di niya natatabunan. Ah, dyan na.
Oo.
Oo. Namamahanap buhay natin ito. 51 at 49. Ay di sandaan na, no?
Hmm.
51 at 49. 100. Lapit po. Bye, papasan ko ng kiluhan. 64, 66. Tanda ko naman. Mag, ano sa ulo, tapis. Dala yung, yung ano.
Hindi, kukuha na lang ako ng panibago.
<laughs> Palay kukuha na lalo panibago.
Aha.
Malang di uutot pa. <laughs> Baho pa. May damo eh. Ay, Diyos ko po, pagkadulas.
Ayos na. Daanan mo ako mamaya sa dampa. Ayan la. Yan, diretso na po yan doon sa lipat habal po yan. Lipat doon sa motor po na naghahakot, tapos diretso po yung dryer. Salamat po Panginoon at nakatapos na po kami sa ani dito. Yun na lang ang natitira. Dire-diretso na rin po tayo. Eh, dulas. Tayo po diretso na paparon. Buhat ko po aring kiluan. Naiwanan ng tatay ang ano. Ari po ibabalikan niya. Yan po na may mag-ana. Kumbaga kaya ng buhatin. Ito po yung kiluhan na binili natin. Safety po ito, may lock. Oh. Pre-lock. Pag pinihit hong gayan yan, hindi nagagalaw yung spring sa loob. Oh. Nasa 5,000 ho ito. Ah, ano nga ba? Parang nasa 5,000 nga ho ata. Tara po. Yeah. Diretso na. Aray, aray, aray. Biha, biha. Kalbong. Lalim. Diretso na po tayo. Ito po yung mga hinarbisan, no? Ng tubig. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po tayo pinaka 28 sako dito sa hinarbis na ito. Yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.